Mga palangga, diri na po nagtikaw-tikaw sa may East Avenue, mga langga. Atubangan nato ang circle. Nato makita tong poste nga nasa tunga sa circle kay mo nasa left sa mga kahoy, mga langga, no. Ah, diri na po ito nagsinamok. Kato ko pasahero da, langga, sulod. Ya, mga palangga, no. Likod ra pud ni sa kuan, maglikod ra pud ni sa Lung Center nya atong dito dapit pod. Ambot og sakop ni sa kuan. Katong kung naa may mga kidney ba, mga hospital. Wa man ako makita ang pangalan, nakalimot ko ani. Patient entrance, main entrance, operating rooms. Sa naghatod ko kuan. Pasahero diya sa may operating rooms. Oh, di ba? Gikan ko og monumento. Ay, inaanay gid kami nga, mga palangga, ang dalan sa East Avenue pag adlaw Domingo. Ah, mingaw kaya nga langga. Yawa kay rider nga nagtambay. Ana day tuwa dito sa nano Grab food. Grab food siya. Ah, ako ra gid diri ron, solo gyud ako ning area ha. Wa ko'y lain kayong kauban nga nagpa lang no bang mga rider no pahuway kay kabalo gid sila nga wa kay pasahero, pero ang tirada gid diri antos-antos gyud. Kay di ta mo antos, di ko kabatog lugaw na ni. Ang tirada nato diri, mga langga. Paabot lang gyud gikan kog monumento, may Caloocan ng mga langga. Ang pamasahe ni madam, ambot og doktor ba ka to kuan, murag kadali man niya. Dito lagi sa operating rooms na ako gihatod doon. Ang iyang drop off. Monumento, Caloocan. Basta mga inaani, mga langga. Ang kalaban gyud ako, mga langga, pag matambay ko og tungag oras, samot nagmabot og usa ka oras. Laay na kay na langga sa dalan, lami kay iuli. Pero og muli pud ta, mga langga, wa pud tay malugaw. Samot na ugma holiday pa jud, Lunes. Kuan man gud ron, ang tawag ani long weekend man gud. Morning di gyud pare-pareha ang adlaw, mga langga, nga naagi usahay bisag Domingo kusog ang biyahe. O daghan ang nagbook, daghan pasahero ba. Napoy adlaw nga Domingo pareha ni karon. Mag alas 11 na sa kabuntagon. Pero ang akong pasahero, nakapasahero ko, nakakuha ko pasahero, nakaunom pa lang kabuok ko. Murag madugay-dugay yung kuan, mga langga. Kita maantos, mga langga, wa pud tay lugaw lagi ito raw mugit. Padulong na tuli ba kay wa may pasahero gyud. Laay lagi bitaw, pero mao lagi na antos lang ta. Hantod masantos. Unsa ning building ni? Tayo eh, mingaw kayo. Diya sa kuan, diya sa circle og naamoy time, pwede gid mo mulaag-lag diya sa sulod sa circle kana diya. Ay wanang kay na diya, mga langga. Pwede gid mo maka jogging-jogging diya, mga langga.